Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong magdamag siyang matutulala sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na na ikaw ay binaliwala na niya at hindi ka na niya iniisip, halos hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. At gusto mo na ngayon na siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo, nang sa ganon, ikaw ay maisipan niyang kontakin at maging okay at maayos na kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo at gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. As long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ito'y napakasimple lamang at napakadaling gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibong ritual. Basta 100% ang paniniwala nyo sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong malinis na tubig, hawakan mo ito sa dalawang kamay mo at ilapit ito sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong tubig, ikaw ay matutulala sa kakaisip sa akin. At ngayon mismo ako ay kukontakin mo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo ibahin ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, inumin mo na itong isang basong tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan, kung gusto mong ulitin ang ritual ay pwedeng-pwede po. Kahit okay na kayong dalawa ng partner mo at LDR kayo, ay pwede mong gawin itong ritual isang beses sa isang araw. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.